Ulo! Ayan ha, nakapuntos ka rin sa asawa mo. Double points pa kasi pinagtanggol ka ni Darius. Mauuwi pa yan sa awayan ng dalawa.
Hindi ko nga alam kung anong mararamdaman ko eh. Hindi ko alam kung dapat pa akong maging masaya.
Ay, hindi. Pasok ka na sa jackpot round kasi binigyan ka ng first aid kit, di ba? Uy, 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 concerned!
Dahil natatakot ako na baka hilingin ni Farah na paalisin ako dito ni Darius.
Bro, tiwala lang. Hindi ka nga niya napatalsik noon, di ba? Sa tingin ko, yeah! May feelings na sa'yo si Darius kaya hindi ka niya magawang paalisin.
Bro, huwag ka masyadong maingay. Baka may makarinig sa'yo at mabuti siyang asawa. Ama, kaya hindi niya gagawin yon. Lalong-lalo na na ako si Farah. At mali yun, bro.
Hoy bro, wait lang. Technically, hindi naman siya nagloloko kung sakaling piliin ka niya. Dahil kahit nasa ang katawang ka, ikaw ang tunay na asawa. Ikaw ang pipiliin dahil ikaw ang tunay niyang mahal. Ikaw si Lucy, hindi ikaw si Farah. Yan ang tunay na loyalty.
Sa tingin mo ba dapat ganon?
O baka naman ganito talaga ang tunay na pag-ibig. Na kahit itago mo sa ibang form, marirecognize at marirecognize ka ng taong nagmamahal sa'yo. Dahil nakikita niya ang tunay na ikaw.
Wala nga ganun.
Sigurado ka ba dyan sa mga sinasabi mo, Darius?
Ah, sigurado ako. Siguradong sigurado.
Siguraduhin mo lang, Darius. Dahil natatakot ako maagaw ka sa akin ng iba. Mahal na mahal lang naman kita eh, kaya ako nagkakaganito. Napaparanoid ako kakaisip na baka niloloko niyo lang ako ni Farah. Takot na takot ako nung mawala ka. Tapos malalaman ko na yung babaeng yun pa yung kasama mo.
Okay. Ana, tama na, tama na. Huwag ka na umiyak. I'm sorry din. At nagtatalo tayo. Ayoko na ganito nag-aaway tayo. Gusto ko lang malaman mo na wala ka dapat ikatakot. And my love for you is secure. Walang ibang makakakuha nito sa'yo. Hmm?
Ako rin, Darius, I'm sorry. Pero tama ka, wala naman palang ginawang masama si Farah, kaya dapat hindi ko siya inaway. Aayusin ko tong trouble na ginawa ko, Darius. I'm sorry.
Okay.